Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dax babaliktad at hindi nga si Annalyn at si Justin ang kanyang papatayin kundi itong si Moira. Dahil nga sa kagustuhan ni Dax na magiging tahimik na sila at mapalayo nga dito kay Moira na ubot ng sama ng ugali, mas pinili ni Dax nga tapusin na itong si Moira kaysa kay Annalyn at kay Justin. Ayon pa nga kay Dax, kung sakali ngang mawala sa landas nila itong si Moira, magiging maayos na ang lahat sa kanila ng kanyang mahal na si Zoe. At alam ni Dax na kung sakaling malaman nga ni Moira na magkarelasyon nga dalawa si Zoe at si Dax ay hindi nga nito uh, matatanggap kasi alam niya ang ugaling meron itong si Moira. Kaya naman sa isip ni Dax, kailangan niya ng unahan itong si Moira nang sa ganon ay magiging okay na sila ni Zoe kasi yun lang naman ang problema nila ni Zoe, itong si Moira, dahil ayon nga kay Moira kung ano ang plano nga ni Moira ay kasali na or kasama na nga dito si Dax. At kung ano ang masamang ginagawa ni Moira ay ganun din itong si Dax, at ayaw niya ngang malaman ni Zoe na magkasabwat sila ni Moira sa pagsabog o pag-hijack doon sa barko na sinasakyan nga nila Alan, Annalyn at Lynette at Giselle. Kasi nga binalaan na nga ni Zoe itong si Dax na wag na wag siyang makialam at wag siyang papayag na sa makagustuhan ng kanyang mami Moira. Ito naman kasi si Dax ay kahit na ayaw niya nga sa sinasabi o pinag-uutos ni Moira at gusto niya nang magbagong buhay, ay wala siyang magagawa dahil nga siya tinatakot ni Moira na hindi na nga mapapalapit sa kanya si Zoe. Ilalayo na nga ni Moira eh si Zoe kung hindi nga uh, sundin ni Dax ang pinapagawa nito sa kay Dax. Kaya kahit labag man sa kalooban ni Dax, kailangan niya na sundin yung ginagawa, pinapagawa ni Moira dahil ayaw niyang mawala si Zoe sa buhay nito. Samantala naman gulat na gulat nga itong si Moira nang sabihin nga ni Dax na buntis nga itong si Zoe at siya yung ama. Akala kasi nga ni Moira ay kunwari lamang sila dalawa kasi yun ang plano Napaibigin kunwari itong si Dax nang sa ganon ay hindi nga siya magtitistigo laban dito kay Moira. Pero yung akala nila kasi nga nahulog nga ang loob ni Zoe dito kay Dax at naging magkarelasyon silang dalawa kahit nga na hindi pa alam ng kanyang Mami Moira. At dito ay namomroblema nga si Zoe kung paano nga makakaalis itong si Dax sa kamay ng kanyang Mami Moiras kasi nga sa pag-aakala nga or sa akala nga nitong si Zoe ay hindi na nga nagkikita si Dax at itong kanyang Mami Moira. Pero yun ang alam niya, pero ang katotohanan si Dax pala ang right hand ngayon ni Moira at siya yung utak ng lahat sa nangyari ngang hijack dito nga sa sinasakyang barko nila Annalyn.